Makahilak ko kay kami man gud ani dapita sin kami yung og, og naay pobre, parang kami yung pinaka-low. Tanaw nila na mo ubos kaayo mi. Ningkamot na lang man pud ko. Nagpabaga na lang pud kog nawong. Mga duol ni Gob, naa man gud ko igsuon. Maluoy ko nila kay kanang bitaw maglantaw ko nga wala sila kaulian. Bisag asa sila modung. Mao nang ako na lang kung gisiguro kaning balay sa akong amahan nga maayo para naa sila kaulian.
Magpasalamat ko sa atong gobernador nga ning tabang po siya namo dire sa gipangayo sa akong anak. Ipag ipatrabaho ning among bay pinaagi po sa mga kuan sa pulis.
Congratulations, no, sa atong beneficiary karong adlaw na si Tatay Domingo Fodilino. Magpasalamat ko sa atong mga barangay opisyales kay misuporta gayud sa atong programa. And ang atong kapulisan na nahimong partner na mo'y nagpasalig na ang ilang ikatampo mao ang labor through sa ilahang commitment na sila gyud ang motukod sa balay. So with this kind of project, no, na usa ka maayo para sa atong mga kaigsuonan na nahanglan og tabang, nindot gyud ang resulta kung magtinabangay ang tanan. Again, congratulations ug daghang salamat ang tanan.